Mo ni lab labahan diri sa amoa tubod. Anong naglaba man ka, day?
Wa man lagi ko ang <laughs> labandera.
Na, ina para sa pamilya.
Uta na lagi oh. Mo ni lab labahan diri sa amoa tubod.
Hindi ah.
Tubod. Mo na ko'y butterfly. Diri sa probinsya, di lang babae ang naglaba, pati lalaki. <laughs> No, ah, si Jason no, naglaba, oh, di ba?
O, di ba?
Oh. Di ra baji, di ra bata, di ra matanda.
Tapos sirena color blue.
Tanan.
<laughs> English bikini oh.
Pas labaday.
Mga labata guys, kuha na tayo labunon.
Hmm.